Ops, 2 PM na naman po, mga kalaki. Siyempre, ito na po, mga kalaki, ating mga lucky numbers. Ano po? Uy, habol na kayo ngayon, mga kalaki, ngayong alas 2 ng hapon na. Ito na po, mga kalaki, ang kalagitnaan na naman po ng Mayo, mga kalaki. Ano po? Ito po ang mga 4-digit lucky numbers. Korea, 9271. Texas, 3182. China, 4239. Singapore, 6168. Hong Kong, 7326. Dubai, 4139. Malaysia, 9277. Taiwan, 8268. Thailand, 3274. Thailand, 1271. Philippines, 2275. India, 0498. New Zealand, 6177. Mexico, 2208. Australia, 5359. Canada, 1507. Greece, 3064. Israel, 7022. Las Vegas, 1850. Alaska, 3134. Saudi, 9028. Japan, 5133. Italy, 6759. Germany, 5288. Ayan po, mga kalaki, ang 4-digit lucky numbers po ngayon pong alas 2 ng hapon. I-rumble nyo po yan, mga kalaki. Tayaan na po sa Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Good luck, mananalo po tayo.